Isang paalala bago natin simulan ang ating munting kwento. Kung nais mong manatiling konektado at laging updated sa mga bagong kwento, maaari mong isubscribe ang aking YouTube channel. Dito, lagi kang may aabangan na bagong alaala at karanasan. Ngayon, hayaan nating sandaling tumahimik ang ating isipan at buksan ang puso sa kwento ng dyaryo. Umaga, sa harap ng isang maliit na tindahan ng dyaryo, nakaupo si Lolo Berto, nag-aayos ng mga peryodiko. Papasok sina Ana at June, dala ang kanilang school bag. Ana, masigla. "Lolo, ang dami na namang dyaryo. Amoy tinta pa." Lolo Berto, nakangiti. "Oo, apo. Araw-araw bagong balita, bagong kwento. Tulad ng bawat umaga, may bagong pag-asa." June, habang tumitingin. "Lolo, puro cellphone na ang tao ngayon. May bumibili pa ba talaga ng dyaryo?" Lolo Berto, saglit na tatahimik, tapos tatawa ng mahina. "Aba, syempre meron pa rin, apo. Hindi lahat ng tao naka-cellphone. At higit sa lahat, may halagang hindi nawawala ang dyaryo." Papasok si Mang Tonyo, may dalang sombrero, nakangiti. Mang Tonyo, malakas ang boses. "Magandang umaga, Lolo Ben. Heto na naman ako, baka maubusan ng balita." Lolo Berto, babalik ng ngiti. "Aba, Mang Tonyo, heto po ang pinakabagong issue. May sports, may politika, at syempre, may comics sa likod." Mang Tonyo, tatawa. "Ayos, alam mo ba, Ana, June, nung bata ako, dyaryo lang ang libangan ko. Wala pang cellphone na noon." Ana, masigla. "Opo, Mang Tonyo. Pero kahit ngayon, mas gusto ko pa ring hawak-hawak ang totoong papel." June, nakangiti. "Mas iba rin ang pakiramdam kapag binabasa mo ng dahan-dahan." Mang Tonyo, "Tama. Kaya kahit mahal na minsan, bibili pa rin ako." Aalis na naglalakad, nagbabasa. "Salamat, Lolo Berto." Papasok si Aling Rosa, may dalang bilao ng suman at bibingka. Aling Rosa, "Lolo Ben, isa nga pong dyaryo. Gusto ko laging updated habang nagtitinda sa kanto." Lolo Berto, "Heto po, kumusta naman ang benta ng kakanin?" Aling Rosa, "Mabuti naman. Pero mas mabenta kapag may balita akong naibabalita sa mga suki." Natawa. "Parang reporter din ako." Ana, natatawa. "Lolo, ibig sabihin pala, kahit tindera, pwedeng maging tagahatid ng balita." Lolo Berto, Nakangiti. Oo, apo. Kaya mahalaga ang dyaryo. Hindi lang sa mga politiko o may trabaho sa opisina, kundi pati sa simpleng tao sa kanto. Umalis si Aling Rosa, kumakaway. Papasok ang isang batang mamimili, may dalang piso at barya. Batang mamimili. Lolo, pabili po ng comics, yung may superhero ha. Lolo Berto. Kukuha ng dyaryo na may comics sa likod. Heto, apo, enjoyin mo at matuto ka rin sa mga kwento. Batang mamimili, ngingiti at tatakbo palabas. Salamat po, Lolo. Ana, nakangiti. Grabe, kahit bata, hanap ang dyaryo. June. Oo nga, hindi lang pala matatanda ang mambabasa. Tahimik na sandali. Uupo sina Ana at June sa tabi ni Lolo. Ana, naguguluhan. Lolo, kanina sabi niyo may halaga ang dyaryo. Ano pong ibig niyo talagang sabihin? Lolo Berto, titingin sa mga apo. Ang dyaryo, hindi lang papel. Dito nakatala ang kasaysayan ng bawat araw. Kapag binasa mo, parang sumilip ka sa salamin ng ating bayan. June, seryoso. Kaya pala gustong-gusto kong basahin ang mga editorial at cartoons dito. Para bang naiintindihan ko ang mundo. Ana, nakatawa. Ako naman, gusto ko yung may comics. Ang saya basahin bago pumasok sa school. Lolo Berto, natutuwa. Yun ang maganda, mga apo. Iba-iba man ang interes, pareho pa ring nagiging mas matalino. Hangin ang tatangay sa ilang dyaryo, sabay-sabay silang tatlong mag-aayos. Ana, Lolo, parang pangarap din pala ang dyaryo, no? Dapat alagaan para hindi matangay ng hangin. Lolo Berto, nakangiti, ipapatong ang kamay sa balikat ng mga apo. Tama ka, apo. At habang may tao pang gustong makinig sa katotohanan, mananatili ang tindahan ng dyaryo ni Lolo. June, nakatingin sa langit. Lolo, paglaki ko, gusto kong maging manunulat para makita ko ang pangalan ko sa dyaryo. Ana, nakangiti. Ako naman, gusto kong tumulong dito sa tindahan. Lolo Berto, maluha-luha ang mata, masayang nangingiti. Ay, mga apo, yan ang pinakamasarap marinig. Dahil sa inyo, tuloy ang kwento ng tindahan ng dyaryo ni Lolo. Magtatapos na nakaupo silang tatlo sa harap ng tindahan habang nakasabit sa gilid ang mga bagong dyaryo. Maingay na kalsada, tawanan ng mga tao.